Good morning mga ka-farmers! Ngayon ay magtatalbos ako para sa ulam mamayang gabi o mamayang tanghali.
Anong klaseng talbos?
Ito ay wild talbos, organic, walang ano.
Talbos ng kamote mga kasaka. Yan. At ang daming uh, down ng saluyot. Yan. Meron tayo ditong kalamansi.
Ito ay talbos.
Yan. Ang dami ng bunga. Oh. Ayan. Yan ang buhay ng bukid. Libre. Simple living lang tayo mga kasaka. Tuloy-tuloy lang. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo mga ka-farmers sa buong Pilipinas. Laban lang po mga kasaka. Ayan. Sama-sama po tayong maghatid ng uh,
Sama-sama tayo babangon muli.
pagkain sa hapagkainan ng bawat Pilipino mga kasaka. Hanggang sa muli.